Ewan ko ba tuwing makakita ko ng Jollibee mascot, sobrang happy ko. Healing my inner child yarn. <laughs> Grabe, talagang sinundan ko pa sila. Parang yung moment na yan, feeling ko sila yung BTS. <laughs> Mga mascot pa lang to, ganito na reaction ko. Paano pa kaya pag nakita ko sa personal yung BTS? <laughs> Iba rin naman kasi ang charisma ni Jollibee. Walang pinipiling age, gender, whatever. <laughs> Love talaga siya. Natawa sa akin yung staff ng Jollibee dyan. Narinig kasi yung sinabi ko na para sila yung BTS ng Pilipinas, ah. <laughs> Pasintabi po kay McDo, pero love ko rin kayo, ha. Totoo naman kasi na bida ang saya kay Jollibee. Ehem, Jollibee, baka naman, charot. Tuwang-tuwa talaga ako tuwing sasayaw si Jollibee. Tapos may halong kulit. Kuhang-kuha niya talaga yung kiliti ng masang Pilipino eh.